At dahil nga maulan ngayon, ito yung pinakamabisang food trip na naispatan natin ngayon. Dito nga ay kahit papano ay masasabi ko ay pangmasa. Dahil starting for only 38 pesos ay makakapaglugaw ka na. Pero kung gusto mo talaga yung pinakasulit ay meron sila ditong overload na sa halagang 108 pesos lang. Na meron ng kasamang isaw at bituka at puso ng baka. At idagdag mo na rin yung kalahating slice ng itlog. At kung bitin pa nga sa'yo yan ay meron sila ditong chow pan rice na merong topping sa chicken fillet. At idagdag mo na rin yung kanilang chow pan with Korean fried chicken. Nasa halagang 109 pesos lang, ay talaga naman napakasulit na at napakasarap pa.
Good day mga kuys. So ngayon, another food trip na naman tayo. So nandito tayo sa may kahabaan ng NP Cruz dito sa may Ususan mga kuys. So may naispatan tayong food tripan dito. Ito nga yung Lugwaw. Ayan mga kuys, no. So tara, samahan nyo ako, alamin natin kung ano yung food trip dito. Saktong-sakto, medyo masama yung panahon, masarap maglugaw. Let's go. Hi ma'am, magandang gabi po.
Good evening po.
Ma'am, tanong ko lang, ano po pala yung mga itinitinda niyo rito?
Meron po kaming mga lugaw at saka chow fan with toppings.
With toppings. Ma'am, yung sa lugaw niyo, ano naman po yung mga pwedeng mabili dito?
Meron po kaming plain lugaw, lugaw with egg, lugaw with laman, at saka meron po tayo yung bestseller natin na overload. Meron yung tatlong laman, itlog at saka chicharon.
Ano naman po yung mga laman na yun, ma'am?
Meron po kaming puso ng baka, tito, bituka, isaw at saka tuwalya.
Magkano naman po yung presyo nun, ma'am?
108.
108. Yung pinakamura, ma'am, ng lugaw niyo po?
Yung plain namin, 38. Then yung lugaw with laman, 68 po.
38 pesos. 68 po. Yung chow pan niyo naman, ma'am, magkano naman po nagre-range?
Meron po kami mga 99 at saka 109. Yung 109 po namin, yung chicken fillet. And yung 99, meron pong Shanghai, siomai, chicken poppers, tsaka chicken nuggets.
O, yun, oh. Maliban sa mga yun, ma'am, ano pa po yung mga pwedeng mabili po dito?
Meron din kaming lumpiang toge, tokwat baboy, tsaka yun lang.
Ayun. Ma'am, anong oras naman po kayo nag-open po dito?
Open po kami Monday to Thursday, 2 p.m. to 11 p.m. Then pag Friday, Saturday, 2 p.m. to 1 a.m. And then pag Sunday, 2 p.m. until 9 p.m.
9 p.m. Saan naman po nila malulocate itong Lugwaw at iba pa?
Located kami sa 9 NP Cruz, Barangay Ususan, Taguig City. Malapit po kami sa St. Ignatius of Loyola Parish.
Ayun. Sige ma'am, medyo masama-sama yung panahon ngayon. Pa-order po ng overload niyo po na lugaw.
Okay po.
Yan.
Thank you.
Thank you, ma'am. At eto na nga mga kuys, yung in-order natin dito sa Lugwaw. Yan mga kuys. So meron sila ditong overload na lugaw for only 108 pesos. Ayan oh, mga kuys oh. Grabe. Tignan nyo naman. So meron na siyang bituka ng baka, tapos isaw, at syempre yung puso ng baka mga kuys. Ayan oh. Grabe. Tapos meron na rin siyang egg. Ayan. For only 108 pesos, napaka-solid na. Halos pang dalawang tao na yung dami niya mga kuys. Tapos meron din sila ditong plain lugaw for only 38 pesos. Ayan.
38 pesos. At syempre, yung bago sa menu nila, yung kanilang Korean fried chicken. Ayan. For only 109 pesos lang mga kuys. Grabe, oh. Tapos naka-chow pan pa. Panalo. Tapos meron din sila ditong chicken fillet, 109 pesos din. Tapos naka-chow pan din. Ayan, panalo. So ayan mga kuys, tikman na natin syempre yung kanilang lugaw overload. Ayan, oh. Syempre dahil medyo masama ang panahon ngayon, kailangan natin yung medyo mainit-init. Ayan. Oh. Hee, mabisa. So lagyan natin ng ganito. Konti lang mga kuys. Pag naglulugaw ako, gusto ko yung may ganito eh. Ayan. Grabe, oh, mabisa oh. Tikman natin isaw. Ayun oh, isaw oh. Isaw at bituka. Ayan oh. Sarap ng lugaw nila. Isa pa. Ayan oh. Wow. Sarap pa. Napakalambot ng isaw, tsaka ng bituka. Bakit yung puso, parang ano lang siya, parang atay. Yung lasa, pero ang sarap. Panalo. Tapos, siyempre, hindi mawawala yung ganito. Tokwa at baboy. 40 pesos lang mga kuys, eh, no? Tapos, siyempre, yung templadong suka. Ayan. Sabay natin dito. Sarap. Grabe, oh. Panalo. Tokwa at baboy. Ayan, oh. Panalo ah. Try naman natin merong ano, toge. Lumpiang toge. Pa. Ayan, no. Bisa. Itlog. Tapos tikman naman natin yung kanilang Korean fried chicken mga kuys. Ayan, no. Korean fried chicken. So, tikman natin yung isa. Ayan, oh. Grabe, oh. Tapos may sauce na yan mga kuys. Sarap. Hindi ako ng sauce. Sarap. Sarap ng sauce nila mga kuys. Medyo may pagka-spicy. Ayan, oh. Ano pa? Ayan, oh. Maganda rito mga kuys. Boneless. Tikman natin yung ano, sopan.
Sarap din chow pan. Sabi. Wala na to. Sa mga naghahanap ng ganitong food trip na halos lahat, kung gusto mong mag-rice meal, meron sila. Soft lang na meals, meron sila ito, ito nga yung lugaw. So located nga sila dito sa number 9 NP Cruz, Barangay Ususan, Taguig City, mga kuys. So open sila dito ng 2 PM hanggang 11 PM, mga kuys. Yan, napaka-solid. Sila mga sabi ko, mga kuys, ang sarap ng lugaw nila dito, saktong-sakto sa masamang panahon. So paano? Itutuloy ko na yung food trip ko. Salamat!